Mo ni ang kinabuhi <laughs> sa bukid, inig-abot. Aw. Ihaw reg manok magtibuok. Mm, di naman na pwede nimo kuanan kay na kuan naman na siya. Mm, mm. Kuhain nagkukuha kay na. Daghang sugob. Daghan kuan pa man unta ni siya day. Ayaw giapil ang ulo, iapil nimo ulo.
Dili.
Ayaw eh.
Akong putlon.
Na, mo na ni. Daghang hugaw.
Ano na?
Iana kay ara ma, wala na iyang unsa nang nga
Balibo ra man na.
mao gani ako haon ng mga unsa ni. Duag ayo. Napoy mga bata dang saba. Nang giduwa.
Patay.
Kuan na siya day. Pila na na siya ka tuig gani sila ran James ana o magula si James.
Mm. Magulang na. Aw, magulang si James sa kabulan.